Magandang hapon, Ma'am Erica Ray.
Hmm.
Ma'am, baka pwede niyo po kaming kwentuhan kung ano po ang nangyari kay Chairman. Bakit ayaw niya pong panagutan at ayaw niya pong magbigay ng sustento sa anak po ninyo?
Sabi niya po kasi nung nakaraan po, eh, ano daw po, kailangan niya daw po munang patunay bago daw siya magbibigay.
Mhm. Asan yung bata ngayon?
Nasa Bicol po, nasa Albay po.
Ilan buwan na?
Isang buwan pa lang po.
Pero nung nabuntis ka,
Isang buwan.
Nagsusuporta po, nagsusuporta siya, mm.
nagsusuporta siya. Nung nabuntis ka, sinabi mo sa kanya, nabuntis ka, inacknowledge niya naman na siya yung tatay.
Mm. Opo, opo. Mm.
Pero nung pinanganak mo, ayaw.
Hmm, opo, ayaw na.
Hindi siya rin pumirma ng birth certificate.
Mm. Opo, hindi na po.
Paano po ba kayo nagkakilala ni Chairman?
Ano po, dun po ako nakarehistro sa barangay nila.
Okay.
Nag-ano po kasi ako dun, nag-business po ako sa Albay dati.
Nag-business ka. Tapos doon ka kumbaga nasa ano ka ni Chairman, nasa barangay ka niya.
Mm, mm.
Okay, tapos
Hmm, nag-chat, nag-text-text po kami, nagka-ano.
nagkakuhaan kayo ng number. Pero si Chairman ba ay may asawa?
May asawa po, may asawa po.
Alam mong may asawa.
Opo.
Okay. So si Chairman, naging panatag yung loob niya sa isa't isa.
Opo.
Tapos tumira ka doon at habang nung ikay nagbubuntis, nagbibigay ng sustento. Pero nung pinagbubuntis mo ba yung bata, nakatira kayo sa iisang bahay?
Mm. Hindi po, hindi po.
Yung birth certificate ng bata, nakapirma doon ng tatay?
Hindi po.
Bakit hindi siya nakapirma?
Ayaw niya po.
Sinabi niya sa'yo, di niya daw anak yon?
Nung ano po, sinabi ano niya naman, sabi niya, sabi ko sa kanya ipa-DNA test niya kung gusto niya.
Mm.
Ayaw niya po talaga, eh. Ako daw po magpatunay na ano, anak niya talaga yun bago daw siya magsusuporta, bago niya daw pipirmahan yung ano ng bata.
Mm. Pero willing siya magpa-DNA kung sakasakali.
Opo, willing daw po siya.
Pero nung pinagbubuntis mo, nagbibigay.
Opo.
So, paano yung setup niyo nun? Kasi parang nung,
Padala po sa ano, naggi-GCash po siya.
magkano ang binibigay ni Chairman?
Nung buntis pa lang po ako, nagpapadala po siya ng 2K.
Okay. So, madam, alam ko medyo iwas to sa topic. Okay? Pero, ma'am, nakausap na po ba kayo ng Mrs. ni Chairman?
Hindi po.
Alam po ba niya na nandito po kayo?
Hindi po alam.
Alam niya po ba na may relasyon kayo?
Hindi. Hindi po alam.
Nagkarelasyon ba kayo o may nangyari lang sa inyo ni Chairman?
May nagkarelasyon po.
Nagkarelasyon.
Mm.
Okay. Pero nakikita mo si Mrs. ni Chairman doon sa inyo?
Hindi po kasi ano po siya, Guinobatan po siya. Ako po, Tabaco. Albay. Halos isang oras po biyahe pa pagitan.
Chairman, magandang hapon po.
Ay, magandang hapon, ma'am.
Opo.
Patay kang bata ko.
Chairman, kasama ko po ang anak ni Senator Raffy, si Maricel Tulfo Tungol.
Opo.
At ngayon po, nandito po sa aming tanggapan si Erica Ray. Ang sista Chairman, eh hindi daw po kayo nagbibigay ng tamang sustento o hindi na kayo nagbigay ng sustento nung pinanganak po yung bata.
Opo, ma'am. Ay, hindi totoo yan, ma'am.
Hindi po ma'am, nagpadala po, nagpadala po siya.
Ngayon lang buwan ako pa may hindi bumigay.
Ngayon lang pong buwan po ito.
Ano po, Chairman?
Ngayon buwan po hindi siya hindi
Ngayon
Teka lang, ma'am.
nagbigay.
buwan, Ngayon buwan lang po ako hindi bumigay kasi weekly po ang bigay ko dyan sa kanya.
Okay.
3-5 na 3-5. Ma'am.
3-5 weekly po, Chairman?
Opo, ma'am, nga, binibigyan ko siyang pagkakataon na makarecover nga siya kasi yun nga, yung negosyo niyang pinasukan na ko, nagkabulilya siya yung club, yung beer house.
Opo. So, bakit po kayo hindi nakabigay, Chairman?
Opo. Ayun na nga, may kinasama siya. Sabi ko, ang inihiling ko sa kanya, oh, mayroon ka naman kasama. Patunayan mo sa akin yan. Kung sa akin yan, walang problema, ma'am.
Ah, teka. May kinakasama ka?
Wala po, wala po. Wala po akong kinakasama.
May boyfriend po, Chairman?
May boyfriend lang po ako. Ngayon lang pong January ako nag-boyfriend.
Oo. Oh, yun na nga. Sinalubong niya dyan sa Manila, ma'am. May mga ebidensya po ako. Nagla-live siyang, kuan. May nag-live siya sa, nag-chat siya, video chat eh.
FB.
Ah, Chairman, kasal din po kayo sa misis po ninyo.
Opo, ma'am, eh, kasal ako sa misis ko. Ngayon, si Erica kasi, ang nakilala ko po yan, ma'am, nung nagkaroon ng beer house po yan, napunta sa akin at nangutang yan ng pera, doon kami nagkakilala, nagkakuha.
Ah,
Nung sinisingil ko na ngayon, iniwala lang din siya nung pulis na kasama niya kasi nga doon, nagkaroon ng lukuhan. Ngayon, namit ko siya. Oo, totoo, nagkaroon kami ng, namit ko siya, nagkaroon kami ng relasyon na, eh, di kasi hindi naman yung permanent relation na kinuha ko siya. Sinuportahan ko siya kasi siya, nagkabuntis siya, pero sinabi na lang niya, pero hindi ko siya po kinuha na nagdesisyon po ako na hindi ka ako akin yan. Sinuportahan ko siya kasi yun na nga. Yes, ma'am.
willing po kaming tumulong kay Erica Ray kung gusto niya talaga na,
Yes, ma'am.
Patunayan na sa inyo talaga yung bata.
oo.
Oh, yeah, ma'am. Okay, ma'am. Yun na nga.
Opo, pwede po nating ipa-ECDNA po ito, Chairman.
Yun ang usapan.
Pero, opo, ano po ba, Ma'am Erica, may gusto po ba kayo sabihin kay Chairman?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Sige, go ahead.
Yun lang po, gusto ko lang po.
Lapit ka sa mic.
Gusto ko lang po talaga suporta lang po sa bata kasi mama ko na nag-aalaga ng bata ngayon eh.
Kausapin mo siya.
Kailangan ko lang suporta niya dun. Kasi may anak din ako, kailangan suportahan din eh. Wala na, yun lang po talaga.
Ma'am.
Suporta niya lang po talaga kailangan. Kasi anak niya yun eh. Ang sakit kasi sabihin na hindi, sakit kasi manggaling sa kanya na ako daw. Hindi daw yun sa kanya, ganun. Gusto ko lang patunayan sa kanya na hindi ako nagloko eh. Kahit noon eh.
Ma'am.
Nag-boyfriend naman ako, nagpaalam naman ako sa kanya. Sabi niya, wala daw siyang pakialam eh.
Ay, wala.
Yun eh.
Wala. Ma'am, walang problema sa akin kung may boyfriend na yan, ma'am. Willing naman po ako. Ang usapan namin, ipa-DNA test yan.
Oh, yun nga po.
Patunayan niyo sa akin kung sa akin yan.
Sabi ko nga sa kanya po, sagutin niya. At wala ko pong pera. Sabi niya, patunayan daw.
Ah.
Ay, wala, ayaw niya ipa-DNA test. Sabi ko, wala pong pera pang pa-DNA test. Yun nga po, kaya sabi ko, nagpesa na ako mag-ano dito, pumunta po dito para po mapa-DNA test yung bata.
Para mapatunayan ko sa kanya yun, para sumuporta siya.
Oo. Kasi Chairman, ganito lang po.
Kasi 1 month pa lang yung bata eh.
<clears throat> Chairman, ganito lang po yan. Una sa lahat, sir, wala po talaga kayong, labas po kayo kung gusto niyo na magjowa ngayon.
Okay, ma'am.
Kasi kayo nga, Chairman, kasal kayo eh, di ba? Pinatulan mo to. And mali ka din doon, Erica, magiging patas kami, ha?
Opo, ma'am. Tinanggap ko po, tanggap ko po mali ako.
Mali ka doon kasi alam mo din kasal si Chairman.
Opo. Mm.
Okay? Mali kayo doon, Chairman. Alam na po ba ng misis niyo na nagkarelasyon po kayo ni Erica?
Ay, hindi po alam yan, pero alam ng misis ko, nagkautang siya sa akin.
Hmm.
Pero sa relasyon namin, hindi po alam yun ng misis ko.
So, hindi rin alam ng misis mo na may anak ka sa iba?
Pero ma'am, ganito lang yan naman eh. Ang usapan namin, patunayan yan sa akin yan, walang problema sa sustento.
Ayun nga. Patunayan lang doon sa kanya yung bata. Walang problema.
Hindi, sir. Eh, pwede na po kaming tumulong. Pwede po namin ipa-DNA po yung bata.
Yes, ma'am.
Salamat sa Diyos.
Yes, ma'am.
Opo.
Thank you.
So, paano na po kayo ni Mrs. ngayon yan, sir? Eh, nalaman na.
Na.
Kung napatunayan na sa inyo nga yung bata, ano nang mangyayari?
Walang problema, ma'am, sa sustento.
Sa inyo ni Mrs. sir. Kasi, syempre, sir, nagkaanak ka sa iba.
Mm.
Internal arrangement kasi, kuha naman yan eh. Hindi natin inaasa na gano'n na mangyari yan po. Pero, hindi po yan.
Opo.
Wala naman kaming problema ni Erica. Ang habol lang naman, ma'am, yung sustento eh.
Kaya,
Paano ba kayo nagkain laban ni Chairman?
ano po, mabait. Mabait po yan, ma'am. Mabait po siya. Nahulog yung loob ko sa kanya kasi mabait. Mabait siya sa akin.
Hmm.
Hindi siya negosyo. Ma'am, ang tunay, tinutulungan ko yan. Sa negosyo niya, yung sa club nga.
Wala naman sana akong ano, wala naman sana akong gustong ano kasi gusto ko lang malinis yung ano niya sa ano, yung bata kasi parang inalas niya na ng ano eh. Parang ang tawag din yung bata, kakalabas lang, parang wala na siyang tatay kasi tinatanggi niya na eh. Ayaw niya na pirmahan yung ano, birth certificate ng bata.
Ma'am, kasi ganito, no? Sa totoo lang, ma'am, willing po kaming tumulong, ma'am, sa sustento, sa pagpapa-DNA.
Mm. Opo ma'am, yun lang po talagang pangarap ko para naman po mapatunayan na sa kanya yun.
Pero ma'am, kami din po ay magiging patas lang din dito. Ang kinarelasyon niyo po, alam niyo po at aminado po kayo, ma'am, na may misis.
Opo, mali po ako talaga.
Mali po talaga kayo dun, ma'am.
Mali po talaga ma'am.
Okay?
Tanggap ko po yan.
Ngayon, ma'am, kung sakaling nanonood man po ang misis ni Chairman, meron po ba kayong gustong sabihin sa misis po ni Chairman?
Mhm.
Sorry po te sa kung napatulan ko si Kap, sorry po. Pero hindi naman po kami talaga nagsama niyan. Boarding house na lang po ako.
Ba't ka na-attract kay Chairman?
Mabait po talaga siya. Mabait lang po talaga.
Pero nabanggit mo sa staff namin, parang nabanggit mo sa staff namin, medyo mahilig ka sa mas matanda sa'yo.
Opo talaga.
Hmm, yun talaga.
Oo. Oo.
Mabait po talaga siya. Kaya ano, talagang totoong minahal ko na nga.
Ilang taon na ba si Chairman? Chairman, ilang taon na po kayo, Chairman?
Kung ako, 60 years old na ako, ma'am.
60.
Hmm.
Opo.
Matibay pa si Chairman.
<chuckles>
Ha? Naka
Barakong barako pa.
<laughs>
60 years old.
Hindi ko kasi ma'am talaga.
Hindi halata pa naman.
Hindi, Chairman, sa amin, sir, ang gusto ko lang maging consistent, sir.
Oo.
Oo.
Kung sakaling mapatunayan po natin, sir, na anak niyo po, ito po nga, anak niyo po kay Erica, ito pong,
Mm. Pipirma dapat kayo dun sa birth certificate.
Opo, birth certificate. Yun po ang gusto ko.
oo, pipirma sa birth certificate at
Ng bata.
Ng sustento.
magkakaroon kayo ng kasunduan or agreement sa DSWD about sa sustento po na let's say
Thank you.
Yes, ma'am.
monthly, a 15, katapusan, ay may maibibigay po kayong pera para po doon sa bata.
Yes, ma'am. Weekly nga ang <laughs> yung bigay ko dyan.
Weekly po talaga siya nagbibigay.
Oo.
Weekly nga ang bigay ko.
Tumatawa pa.
Oo, pero in fairness kay Chairman, magkano po binibigay niyo weekly?
<laughs> Oo.
3,500 po.
3,500.
Ang week 3-5.
3,500 po binibigay niya.
So magkano yun sa isang buwan? Malaki-laki din.
Opo,
O, di 14,000
12,000
3,500 po talaga lahat.
yan, ma'am.
din yun.
Malaki-laki din yun.
Oo.
Oo, tapos yung bahay pa, ma'am.
Opo, 3,500 po talaga kasi
5 mil pa yun. O, inalala niyo.
Ikaw po ang nagbabayad sa bahay ni Erica?
Opo, ma'am. Ito nag-board po yan. Tapos ngayon, yung bata, iniwan niya sa mama niya.
ngayon po tinigil niya na lahat. Kasi pupunta nga ako dito kasi ayaw niya na.
Ngayon lang ang buwan yan, ma'am. Oo.
Ah, okay. So, pati allowance, pati yung boarding house, si Chairman nagbabayad.
Walang...
Okay. So, ngayon, madam, <clears throat>
Tinigil niya na po pagbayad eh. Ayaw niya na kaya ano nga po eh. Kaya po napilitan na po ang punta rito para kako pa-DNA test na yung bata. Tsaka yung bahay kasi naniningil na yung ano. Di ka ako, pag-uwi ko na lang.
anong plano mo sa business mo?
Wala na po yung business. Ano po, plano ko na lang po mag, ano ulit ngayon, mag-business na lang ulit ngayon.
Ah, sino nag-aalaga ng baby mo?
Mama ko po. Kaya sabi ko nga sa kanya, idirekta na lang padala kay mama.
Nasa Albay.
Kaso ayaw niya na magpadala.
Mm.
Ang gusto niya, ipa-DNA test na daw muna ang bata bago na siya magpadala.
DNA muna.
Kasi gusto ko ipadirekta na dun eh. At least hindi sa akin na yung bata, si mama na lahat. At least alam niya na nandun. Wala siya masabi sa akin.
Kausapin mo si Chairman.
Kung in case mapapatunayan na sa'yo itong bata, di magpadala kay mama na lang.
Opo, walang problema.
Wala namang problema sa pa-DNA test, hindi ako pupunta dito kung talagang hindi yan sa'yo eh. Hindi ko ipapahiya ang sarili ko dito.
Ah, okay. Yun lang naman ang,
Suporta lang naman talaga. Tsaka pirmahan mo yung ano, birth certificate ng bata.
oo.
Kawawa naman eh.
Oo, kaya kung mapatunayan natin, walang problema.
Oo. Salamat naman.
Sasign ako doon. Kasi nasa family code ba kayo?
Salamat naman. Madali naman siya kausap eh.
Ay, kuwan ba kayo?
At least maayos yung usapan nila.
Oo, sabi, inamin naman ni Ma'am, maayos kausap
Mm.
Parehas silang umaamin.
si Chairman.
Maayos po talaga yung kausap. Mabait naman po talaga siya.
Oo.
Ang kuwan yan,
Kaya yun talaga nagustuhan ko sa kanya. Kaya marami nagsasabi bakit daw matanda eh. Hindi nila alam kung bakit ko minahal eh. Mabait talaga yan eh.
So, ikaw, hindi ka bumase sa edad niya.
Minahal ko talaga siya. Hindi ako nabase sa edad niya. Sa ano, minahal ko talaga yung totoo.
Oo, pero nagmali ka ng maling tao. Ay, nagmahal ka ng maling tao.
Maling tao lang.
Mm.
Oo, kasi may asawa. Okay. Pero sana magkaroon kayo ng co-parenting, di ba, Ma'am Sel?
Yes.
Na mag-usap na lang kayo para sa bata.
Opo, opo.
At sana, no, kapag medyo okay-okay dun sa asawa ni Chairman, humingi ka rin ng dispensa.
Gusto ko po, opo. Plano ko po talagang humingi ng tawad sa harapan mismo ni ma'am.
Kasi ate, medyo...
Ako mismo ang lalapit na.
Mm. At least willing si ma'am humingi ng tawad.
Mabait, mabait yung asawa po niyan. Ano ko dun.
Oo.
Hindi, kasi kailangan nyo yun eh, mag-co-parenting kasi habang lumalaki yung bata, kailangan niya ng father tsaka mother figure kasi swerte siya.
Opo.
Kahit na hindi kayo together, at least may masasabi siyang may papa ko, may mama ko.
Yun nga lang po talagang gusto ko.
'Di ba?
At least lumaki yung bata, kilala ang papa niya.
So sige, ipapa-ECDNA na lang and then yung results.
Mm-hmm. <clears throat> Chairman, na pag nalaman po na positive 99.99999% na sa inyo po ang bata,
Mhm.
magkakaroon po tayo ng agreement sa DSWD, Chairman, na about po dun sa sustento at
Okay. Okay, ma'am.
Kasi
pipirmahan niyo po yung birth certificate, Chairman, okay?
Yes, ma'am.
Ba't ka napaibig kay Erica?
Ma'am, madali po ako matukso, ma'am.
marami.
Oh.
<laughs>
At least honest si sir.
<laughs> Mabait din kasi yan, ma'am. Mabait yan eh.
At least honest ka, sir.
Mabait din kasi. Ma'am.
At least honest ka po, Chairman.
Ayo, ma'am eh. Kaya nga tayo naging chairman kasi hindi tayo, kuan, obligasyon natin talaga.
Mabait po talaga.
Obligasyon natin tumulong sa kabarangay natin. Kaya, yan, isa sa mga naging basis ko. Kasi yan, nagkaroon ng istorya yan. Huwag na nating kuanin. Alam na yan ni Erica, ma'am, kung paano ko siya tinulungan. Tapos na,
Parang, Chairman,
Teka lang, Chairman, ha?
nahulog yung,
Kanina pa tumatawa kasi itong nasa tabi ko.
Chairman, Chairman, parang kinikilig pa kasi si Erica eh. Baka gusto mo siyang kausapin.
ma'am, ay, nag-usap na nga kami mamaya sa telepono. Nagsabi siya, nandyan siya. O sige, antayin ko ang tawag.
Mm.
Oo.
Sabi ko, yun ang advice ko sa kanya. Sige, sumigi ka kung anong plano mo. Walang problema. Basta mapatunayan mo. Yun lang naman ang usapan namin, ma'am. Eh.
Okay.
Malaman kung ma-DNA test ang bata at walang problema. Kasi ngayon lang naman talaga ako. Nung nagkaroon na, na-surprise ako. Mayroon naman siyang karelasyon.
Bihira lang naman sa...
Na-surprise ako. Kaya, yun lang, ma'am. Wala naman kaming problema, ma'am, sa ganyan eh.
Oo.
Sa regarding sa...
Feeling ko, Chairman, kasi wala kang problema <laughs> kay Miss. Wala ka ng problema kay Erica kasi solved na. Papa-DNA na natin.
Opo, ma'am.
Ang problema mo na ngayon, pag uwi mo ng bahay.
Yes, ma'am.
Ewan ko na lang talaga.
Ay, ma'am, talagang kwan. Problema yan <laughs> si Mrs. Pagdalaban.
Ano?
<laughs> Pero di pa naman ako, ma'am,
Problema daw talaga pag nalaman ni Mrs.
hindi pa naman yun may judgment. Wala pa naman judgment, ma'am. Kasi i-DNA pa, di pa naman na patunayan na kwan.
Pero sir, nagtaksil ka pa din, ha?
Akin.
Oo.
Kahit
Hindi.
Umibig ka pa din sa iba.
<laughs> Oo, patago nga, patago.
Oo. Gusto ko yung masaya si Chairman.
Yun ang kasalanan ko sa misis ko.
sa lahat ng respondent po na nareklamo sa Wanted sa Radyo, si Chairman talaga ang pinakamasayahin.
Ikaw yung pinakamasaya.
Pero, Chairman, maraming maraming salamat po sa pag...
Ma'am, idol ko ang programa niyo. Kaya kanina tumawag sa akin si Erica na pupunta siya. Sige, para hindi ko inaadlangan ng gusto mong kwan. Gusto lang natin mapatunayan. Kung iisipin nga, ayaw ko kasi makuan ako, malalive interview kasi kwan, wala naman kasi, ang iniisip ko naman eh, nasa kwan, nasa, tama naman yung desisyon niya, tama naman yung desisyon ko na pa-DNA test.
Ay,
Oh, kagustuhan talaga.
Chairman, wala ka bang huling mensahe kay Erica? May gusto ka bang sabihin?
Ay, meron ma'am.
Sige, sige sir, go ahead.
Sige, Erica, kung ano ang yan ang gusto mo, sige, ituloy mo. At kung meron talagang napatunayan na anak ko yan sa'yo, walang mong, ibabalik ko yung suporta ko sa bata. Ay, nandun, yung kung sa nanay mo, okay naman. Yung tulong ko, updated yan tulong ko. Every Thursday baga ang padala ko sa'yo?
Sana wag nang pa-message si mama dun sa ano. I-ano mo na lang pag napatunayan na.
Oo, walang problema. Sa patunayan.
Huwag makakalimutan ka mo pagpirma.
Pag napatunayan, kay, walang problema. Diretso yan.
Okay.
Yun lang.
Okay.
Yun lang. Oh. Walang problema.
So, ma'am, opo.
Sige.
Thank you very much po,
Ma'am?
Thank you, Chairman.
Chairman. Ma'am, kakausapin po kayo ng aming mga staff sa kabilang studio.
Regarding sa ano, sa pag-DNA sa inyong baby, ha?
Iko-coordinate na lang namin, ma'am, ha?
Okay, thank you.
Okay. <clears throat>